Ayan, welcome back sa ating channel mga kaibon. Kung bago ka lang po napadpad sa ating channel, please like and share at mag-subscribe na rin po kayo. Pindutin ang notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga video. Ayan, dahil Sunday po ngayon ay ang gagawin po natin ngayon ay lilinisin natin ang ating ibunan. Ayan, dahil Sunday po ngayon, ayan. Linisin natin ang kanilang mga poop tray. Ayan. Guys, meron nga pala akong ginawa para dun sa may ano, dun sa pagtatapunan ng ano, poop tray natin. Kasi dati kasi pag ginagawa ko, pag nililinis ko, tinataktak ko pa sa lapag, tapos tsaka ko kinakayod. Ngayon, tapos wawalisin ko, nadodoble yung trabaho ko. Ang tagal. Dahil mahirap pagwalis, dahil alam nyo naman, yung isang kamay ko hindi gumagana. Ayun, may ginawa akong ano, para taktakan na yan. Pakita ko sa inyo yung ginawa ko. Mas mabilis to. Ayan. Gumawa ako kahapon nung, ayan, taktakan ng dumi ng ibon ng poop tray natin. Ayan, may pansaluhan na. Para ang mangyayari, diretso sa butas na yung dumi. Ngayon, makakatipid ako sa wawalisin ko sa ilalim. Dahil dati kasi tinataktak ko lang dyan. Yan. Kaya panoorin nyo ako. Yan. Tignan nyo kung paano at kung ano ang ginagawa ko. Ayan. Kung ano kalalabasan nung ginawa natin. Ayan. Ayan. Dati kasi ang hirap, upo pa ako rito. Ngayon, pag upo ko, dito ko nakayod, dito na lang ngayon, nakatayo na lang. Hindi nyo ako makikita. Taas natin para makita. Yan. Yan. Kuha tayo ng isa.
Okay, so. Nakikita nyo na. Ayan. Kaya nakita nyo, diretso na ron sa may sako yung dumi na ipang inaano natin. Nang sa ganon, tipid na tayo sa pagwawalis dito. Meron mang matapon, konti na lang, madali nang walisin. Hindi katulad dati, dami. Yan.
<laughs> Ano sa tingin nyo guys? Okay ba yung ginawa ko? Ayun. In-assemble ko lang kagabi, kahapon. Yan. Yung ano nga pala, yung lababo binigay lang sa atin yan. Ayan, shoutout kay Boss ano, John Topas, ayan. Salamat boss sa nagdala. Ayan. Kay Nog, ayan.
Wala nga po pala tayong may update ngayon sa ating ibon kasi gawa nung ano, wala po tayo ngayong papisa ngayon na yung mga basal natin hindi nagfertile yung ano, yung mga itlog. Ngayon yung iba nagfertile, ang problema naman na dead on ano, shell sa loob, hindi siguro pa sila sanay na mag-aabang tayo na maano uli sa susunod na pangingitlog nila kung makapisa na sila. Yun pa naman yung mga ano, yung mga project natin ng Lutino Opa. Kaya lang hindi natin napapisa, ayun. Kaya mag-abang ulit tayo na mapaitlog sila. Kaya sa ngayon, dito muna tayo. Linis-linis muna.
Ayan guys. Ayan guys, pinasilip ko lang po sa inyo yung bago kong ginawa para mapadali ang aking trabaho sa paglilinis. Ayan. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung ginawa ko kahapon. Ayan. Patola natin guys, ayan, daming bunga. Ayan. Tapos meron din tayong tanim dito, ayan, yung gamot, herbal, tsaka yung mga sili. Tapos meron pa tayo ron, ayan, ampalaya tsaka upo, pagagapangin natin. Yan, yan ang pinagkakabala natin ngayon. Hindi pa tayo makapag-update ngayon sa ibon natin. Ayan guys, kung doon sa <laughs> nahihirapan din mag-dustpan, ayan. Maganda rin yung ganyan kasi kung may lababo kayo na hindi na ginagamit, ayan, gawin nyo lang ganyan. Yan, ito ang palaya natin, ayan ah. Laki na.
Ayan guys, hanggang sa muli. Ayun, in-update ko lang po kayo dito sa ating bagong ginawang ano, makakatulong sa pagpabilis ng trabaho natin sa paglilinis. Ayan, hindi na natin kailangan magdakot ng marami, ng matagal kasi pag dinakot eh, di ko naman nahawakan yung dustpan. Nilalapag ko, ang hirap magdakot tapos ilalagay sa sako. Yung sako tumitiklop. Hindi ko agad maipasok yung dustpan. Yun, tumatapon uli. Kaya yan, ito naisip ko to. Naghanap ng lababo na hindi nagagamit. Yung buti na lang may nagbigay. Ayan, hanggang sa muli po. Doon po sa bago pa lang po napadaan sa ating channel, please like and share at mag-subscribe na rin po kayo. Pindutin ang notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga video. Ayan. Happy Sunday po.